Magandang tanghali mga senior citizens, followers, viewers, tanghali na pala. Nalibang po ako sa ginagawa ko, tsaka nakaramdam na uli ako ng gutom. Wala akong sabaw eh. Manok ang niluto kong una. Eh, gusto ko may sinigang. Ito po may bangus pa pala eh. Tsaka may panuka ako. Tsaka nilagyan ko po ng kamatis. Tsaka konting magic sarap. Titikman ko ngayon kung ano lasa. Lasang bangus pa rin po. Sarap pa. Kaya ako gustong gusto po pagkakakain may sabaw. Ito po luto ng adobo manok, hindi naman ako gaano mahilig. Anak ko lang at saka po ko mahilig. Sa totoo po lang, pagka ulam namin lang ganyan, nagbabahog tubig na lang po ako pagka walang ano eh. Masarap pa ang bahog tubig eh. Pero nag-uulam naman ako niyan, kaya lang ayoko po na madalas. Gusto ko yung sinigang. Katulad po nito. Miski araw-araw ang ulam ay sinigang, kahit tuyo. Ito na yan. Bali, 3 araw na po yung bangus na yan. Hindi naman na masisirat kasi ano, yung pirito tsaka adobo, tsaka inihaw. Tatlong klase po yung luto ito. Isa nga paksiw, nakaumabot siya 3 araw, 4 na araw. Pinipirito ko na lang. Oh.
Opo. Handa na kayo po na 30.
Kakain na ako ngayon, dami na naman po ligpitin. Dahil dumami ngayon <laughs> dahil sa ano.
Hindi pumasok din.
Kayang-kaya ni Pidol yan. Yellow.
Shooting ba tayo?
Po, salamat po. Kakain na ako.